Magtanim ay di biro, ay maghapong nakayuko. Diri kami subong, guys, sa parayan. Nan, tan-awa nyo, guys, ha. Kung tingnan nyo, guys, sa aking paligid. Di ba ang ganda? Green. Green, green. Parehas ang inyong unto, green joke. <laughs> Green joke, joke lang to, guys. So yan, guys, oh, nakatanim na yung iba. Ang iba hindi pa, pero mostly nakatanim na talaga, guys. So, hindi talaga biro, guys, ang magtanim. Magtanim ng palay ay di biro. Katulad nun, nakita niyo? Ay! <laughs> Nakita niyo si Nong Andres? Shout out kay Nong Andres. Daraog! Call! Tama, Ruda! Kita niyo, guys? Shout out kay Nong Andres! Katanom siya dito, guys, oh. Kita niyo ba? Nakita niyo si Nong Andres, guys. Ayan siya, oh. Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko. Ayan, green, green, green. Green talaga, guys. Ang sarap ng hangin dito, guys. Dito kami, guys, sa uma. Sa uma kami, guys. Ayan. So, napa-stop over kami kasi nga nakita ko ang palay. Ang ganda-ganda talaga, green. Ayan, kung sino may-ari nito, guys, good luck! Sana marami kayong harvest. Kasama ko si Brayden, tsaka si Nini. Ayan. So, ang ganda talaga, guys. Pakita ko sa inyo, guys, ha. So, nakita nyo, guys, green, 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 green grass. Ayan, ang ganda ng mga palay. Ayan, bagong tanim. Bulan pa lang na, ne? Binulan pa lang daw na. So, yan, guys, di ba? Green is beautiful. <laughs> Ayan. Naglagaw kami, guys, ah. Diri, oh, ang sarap ng ano, guys, ang simoy ng hangin. Lang, guys, uwi na kami. Bray. Yan. Di ba? Say hi to our viewers. Hi. <laughs> Suplado. <laughs> Tumakbo siya. Yan siya, guys, naka-insert pa yan si Brayden. Where's Brayden? So, uwi na kami, guys. Total, wala naman dito yung hinahanap namin. Pero, worth it naman kasi maganda ang simoy ng hangin dito. Tapos, tingnan nyo naman ang mga palay, green na green. So, yun lang, guys. Uwi na kami. Ingat po tayong lahat. God bless! Ne!